Hello, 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 hello. Magandang araw po sa inyong lahat. Dito na naman po inyong lingkod, Dino, D M M C. Muling nagbabalik para sa isa na namang talakayan. Uh, pero bago po ang lahat, paki-like, comment, share, and subscribe po naman dyan para lumaki-laki tayo. Pag-usapan po natin itong topic na to, no, tungkol sa crab mentality. At ano ang epekto nito sa atin? Well, ayoko sanang pag-usapan ito dahil masyadong negative ang dating. Pero sa mga nangyayari ngayon, sa ating kapaligiran, sa ating bansa, wala tayong choice, ika nga, kundi pag-usapan po ito. No? Ano po ba yung crab mentality na sinasabi? O crab in a bucket mentality? Basahin po natin ito sa maraming definition eh, pero ito yung nakita kong parang angkop na sa topic natin, no? At medyo maganda ayon kay Mister Google. Una, crab mentality is also defined as someone's tendency to pull down people around them who they consider are better than them in any aspect. Ayan, yung, di ba, yung naghihilahan nga dahil, alam niyo na, naghihilahan sila sa isa't isa pababa. Then, isa pa, crab mentality refers to the behavior where individuals try to bring down others who are succeeding rather than supporting them. The crab mentality is a selfish and narrow-minded way of thinking characterized by egocentrism, jealousy, and inequity. Well, mumula daw sa pagiging makasarili, kitid ang pag-iisip, dahil malaking ego, sa inggit, at sa ano ba yung inequity sa Tagalog, kakulangan sa abilidad. No.
Pag-usapan po natin ang tungkol dito sa ating dalawang leader, na ating dalawang pinakamataas na leader sa ating bansa, si P B B M at si V P Inday Sara. Well, siguro naman, bago pa sila nagsimula, bago sila nag-team up, kaya sila tinawag na Uniteam para maging unite sila, di ba? Forces. Uh, malamang at sigurado meron silang objective. Hindi ko naman sinasabi na itong naiisip ko na objective nila, eh, yun na nga yun. Pero siguro, ang objective nilang dalawa, eh, magkaisa, mag-unite para sa ikauunlad ng ating bansa. Ikauunlad ng ating mga citizen, mga Pilipino. Kagiginhawa ng ating buhay. Pero, ano nangyari? Merong isa sa kanila ang tinopak, pinasok <laughs> lang kung ano yung kanyang utak at nawala sa main objective ng kanilang pagjo-join forces. Siguro naman eh, hindi ko na kailangan espelengin kung sino ang naunang tumira kung kanino at sino unang nanggipit. Di po ba? Alam naman natin kung sino ang nagpapatakbo ng ating bansa. Yung isa ay suporta lang at nasa tabi lang, nasa gilid lang, reserba, ika nga. Pero habang nag-aantay siya, uh, tumutulong, nakikita naman niya yung nakikita naman niya yung parang pagtataksil ng isa sa ating bayan. Hindi pagsunod sa kanilang main objective, which is to give prosper to our country. Kaya hindi nakatiis yung isa at tumiwalag na siya.
Si V P Inday po yun, yung tumiwalag, di po ba? Ngayon, ano na naman ang ginagawa? Tinitira na naman at meron na namang bulong-bulungan ng impeachment na naka, na nakaabang para kay Miss, uh, kay Ma'am Inday. Sino ngayon ang merong crab mentality? Sino ngayon ang naiinggit? Sino ngayon ang makasarili? I-analyze po natin. Di po ba? Sa mga nangyayari sa bansa natin, talamak ang korupsyon. Hindi mo naman masasabing wala dahil halatang halata. Pinagyabang na ating presidente sa SONA niya, wala nangyari. Saan napunta yung pondo? Yung flood control project. Ayun, pati pera ng PhilHealth. Ah, wala namang kontribusyon ng ating gobyerno dyan. Nakalap ang pera na yan, ang pondo na yan, dahil sa kontribusyon ng mga miyembro nito at ng mga empley, ah, anong tawag dito, yung mga may-ari ng negosyo na may share dun sa, may ambag dun sa hinuhulog na kontribusyon ng kanyang mga empleyado. Di po ba? Ewan ko lang ha, hindi ko masyado sigurado na rin pala kung S S S ba yung sinasabi ko, yung PhilHealth Fund, no? Yung PhilHealth na contribution. Pero nung ako kasi may negosyo pa, yung S S S at PhilHealth ng aking mga empleyado, eh ako lang ang nagbabayad. Hindi ko na sila kinakaltasan sa sweldo nila. Baga sinagot ko na yon bilang pasasalamat sa pagtulong nila sa akin. Ewan ko lang sa iba, no? Hindi ko na talaga masyadong alam ang ano. Eh, kasi yun ang nakasanayan ko simula nung ako yung nag-umpisa eh.
Pero yung, biruin mo yung PhilHealth Fund na yan, eh, kulang pa ba yung kanilang pondo? Yung kanilang budget? At kukunin mo pa yun? Eh, samantalang dapat ang makinabang doon yung mga miyembro ng PhilHealth. Dagdagan ang kanilang benepisyo na nakukuha kung sila ay hospital o mabawasan ang kanilang kontribusyon. Eh ngayon, ano nangyayari? Kinunan mo na ng pondo, inuobliga mo pa yung mga miyembro na magdagdag ng kanilang contribution. Wala eh, pahirap talaga eh, di po ba? Puro pagtataksil sa atin eh, sa bayan eh, sa mga Pilipino ang nangyayari. Pagsusulong sa atin, yung mga EDCA sites na yan, yung mga American bases na yan, na dumami. Kaya tayo napapag-initan ng kapitbahay natin. Lahat yan nangyari sa panahon ni B B M. So ano ngayon ang nangyari? Siyempre, yung Pangulo, tinira yung bise natin. Sila ang unang gumawa ng intriga, sila ang unang namulitika. Anong natural reaction ng isang tao kung ginaganyan ka na? Natural, gaganti ka. Sino ang naunang humila sa, sa isa? O ngayon, nagsisiraan sila. Sino nag, sino naapektuhan? Di po ba ang bansa natin? Ang mamamayan natin? Sino kawawa? Tayong mga maliliit na tao. Kaya malaki epekto. Kung sana, pareha sila, yung main objective nila, hindi sila humiwalay doon, pinanindigan nila yon, di ba? Sana nagkakaisa sila. Yun yung parating ano eh, nawawala tayo sa ating pinaka-adhikain dahil sa sariling interes, dahil sa kasakiman.
Sana, bago naman, di ba? Eh, putya kung ganyan na ganyan talaga, wala talaga mangyayari sa atin. Kung parati tayong humihiwalay doon sa ating pinaka-adhikain. Gaya rin itong, ito ayoko rin sanang itopic, no? Pero ganun din eh. Ano nangyayari ngayon sa mga vloggers na nagtatanggol sa Duterte? Yung isang grupo, tinitira yung isang grupo. Ano ba objective nila pareho? Di ba ipagtanggol si Didi, si Duterte, ang mga Duterte? Pero bakit nagsisiraan sila? Bakit naghihilahan sila pababa? Di ba? Bakit pinupuna nila ang isa't isa ngayon? Yung isang grupo naman kasi ang ano eh, kasi sobrang sikat na sila, di ba? Malalaking subscriber nila, no? Parehas may malalaking subscriber. Pero yung isa, mas marami at mas sikat. At lalong lumaki ang ulo yata mula nung napapunta sa telebisyon. Ewan ko kung na-air nga ba sa T V yung kanilang ano. Dahil yung prangkisa ng television network na napuntahan nila eh suspended. Yung prangkisa ng S M N I. Diretsahin na po natin. Ayoko sanang banggitin pero yung binabanggit natin isang grupo ay yung mga Banateros, di ba? Sa pangunguna ng Banat By. Di ba? Pinagtatawanan tayo ng mga B B M vloggers ngayon ang nangyayari. Pinagtatawanan. Bakit? Kanya-kanyang ano eh. Pagalingan, pupunahin mo yung isa. Magkakakilala naman sila. Alam naman siguro nila para makukontak yung isa't isa, di po ba? Dahil nga sa sikat sila, pare-pareha silang may mararaming subscriber. Di na lang muna nila pag-usapan. Ngayon, di nila pagkasunduan, edi sana manahimik na lang dahil napupulaan tayo eh. Napupulaan sila, di ba? At tingnan niyo yung mga B B M vloggers.
Parang silang nagkakaisa, may kum- parang may kumukumpas sa kanila, isa lang ang tugtog nila. Sirain ang mga Duterte. Kahit na anong paraan. Alam naman natin kung anong ginagawa nila. Basta tira lang ng tira, atake lang ng atake, para bumango yung kanilang ano, kanilang amo. Eh tayo, mga D D S uh, vloggers, imbis na magtulungan, maghilahan pataas, naghihilahan tayo pababa. Kasi nga, kayo't kayo't kayo nagsisiraan eh. Ha? Kung may mali sana isa, di kausapin nyo. Huwag yung ganyan, ano, papublish nyo pa, i-content nyo pa. Ako ayoko sana i-content. Kaso mo, hindi ko naman kayo kilala personally. Hindi ko alam paano kayo kukontakin. At hindi ko rin alam kung pakikinggan nyo ako. Dahil napakaliit ko naman. Napaka limandaan subscriber ko. Bakit ko to ginagawa? Eh wala. Kung sino lang makachambang makapakinig sa akin, eh di siguro sana may matutunan sila. Sa aking maliit na paraan, may maka, may maitulong man lang ako, di po ba? Pero nanghihinayang ako talaga sa inyong mga ko, ayaw niyong masapawan ng isa't isa, ayaw niyong may mauna, ayaw niyong may mas sumikat. Typical na crab mentality yan eh. Di po ba? Isipin nyo naman. Kung ngayon, ano nangyayari sa mga Duterte? Kung ano-anong panggigipit ng administrasyon. May nakaamba pa na impeachment para kay Ma'am Inday. Which kung tutuluyan nila, talagang kaya nilang gawin. Nasa kanila ang numero. Sa Kamara, sa House of Representatives, meron silang numero. Sa Senate, meron din silang numero. Hawak nila talaga sa leeg ang lahat ng sektor ng ating lipunan ngayon.
Kung ma-impeach si Ma'am Inday, si V P Sara, anong ano niyan? Baka hindi na makatakbo yan sa susunod na eleksyon. Yun ang nakakatakot. Di ba? Ngayon, imbis na ipagtanggol natin, nawawala yung atensyon doon. Kayo na mas malalaki ang mga subscriber ninyo, mas may nanonood sa inyo, mas marami ang nakakapakinig sa inyo. Eh, anong pinag-uusapan ninyo? Yung kapwa nyo D D S vloggers. Titirahan kayo. Puta. Walang-wala. Lihis na lihis sa inyong objective. Dahil lang sa personal na inggitan o ano paman. Hindi ko na alam kung ano yung talagang pinakamotibo. Di po ba? Siyempre, yung isang grupo, titirahin yung isang grupo. Natural, yung tinira na grupo, ipagtatanggol niya yung sarili niya. Or yung grupo nila, pagtatanggol yung kasama nila. Di ba? Ang putya. Ano talaga eh. Nakakainit ng ulo lang eh, no? Nakaka-stress. Sinasayang ninyo yung inyong kasikatan, yung inyong mga followers. Na-divide kayo. Di ko alam kung meron isa sa inyong Trojan horse talaga. Tayo na kung sino-sinong pinagbibintangan nyo. Huwag na kayong magbintang. Suriin nyo na lang ang inyong mga sarili. Kung ayaw nyo magpadikta sa iba, abay, di hayaan nyo sila, di ba? Diskarte nila yan eh. Kanya-kanya kayong diskarte kung ayaw nyo magpadikta. Pero huwag nyo nang siraan kung hindi kayo sang-ayon. Ang mas nadadali yung principal na ano nyo eh. Nawawala kayo sa inyong focus eh.
Well, kasi mas, siguro nga dahil sa mas bata kayo, mas iba ang inyong pag-iisip, mas advanced or what, di ba? Eh kami, ako matanda na ako eh. Mas iba ang inaantindi ko eh. Eh ano, kung di ako sumikat, di ba? Importante na ipagtatanggol ko at naipa, naipapahayag ko kung ano man yung gusto kong ipahayag, iparating. Kay marami, kay isa lang ang makarinig o makapanood. Ay siguro naman may, may tulong na yun kahit isa lang yung na, nakumbinsi ko na makinig sa akin. Kahit papano, may naakay ako na isa. Tigilan na natin yung crab mentality na yan. Kawawa ang ating bansa. Yung ating main objective palagi ang ating isipin. No man is an island. Kailangan natin magtulong-tulungan para sa ikauunlad ng ating bansa. Wala namang isang taong makakabangon nito eh. Oh. Yung leader, andyan dyan, para lang siya magkuman, magbigay ng panuntunan, guidelines. Siyempre, may mga tumutulong na tao sa paligid niya para ma para maisakatuparan yung kanyang mga gusto, di ba? Or kung ano man yung gusto ng mga tao na mas makakabuti para sa buong bansa. Kaya no man is an island talaga, di ba? Kailangan natin magtulong-tulungan para sa ikaunlad ng ating bansa. Kaya tigilan na po natin. Parang awa nyo na, tigilan na natin ang paghila sa isa't isa sa pagbaba. Hindi tayo uunlad kung ganyan tayo. Yung mga sumisira sa kanilang adhikain ay natural dapat na nating sipain, di ba?
Well, hanggang dito na lamang po. Sana po ay may natutunan tayo. Hanggang sa muli, ito po ang inyong lingkod, Dino D M M C. Paki-like, comment, share, and subscribe po naman dyan. Maraming salamat po. Bye-bye!